Kanay ra ba no? Diba? Ang ganda ng mga balay. Balay chineles, channeling. Huy, nang himasa na mo?
Pa! Pa!
Panghimasa na mo kay lapok mag T L.
Paano ko? Nagbutas mo Juni na.
Ugaw kay mag mga T L.
Nagbutas ko, gulo. Juni! Bata ko Juni, dili ko. Ala, kambing! Ala, Juni! Bala ka! Nakuha sila, Juni!
Wala, sige. Aron dagiton mo sa uhas.
Nasa para! Ala, kambing! Ala, kambing! Gambi! Gambi ka sa bula! What ang bulak?
O, tan-awa tag na hinog, dali. Bilis, bilisan niyo.
Ah, super! Adi, hinog
So barado jud siya guys as in.
Ang na ninyo.
Ha, diri kay na puno-puno na sad ang tubig. Unya nga to kay nang awas na jud, ha?
Makaon, Juni!
Yes, makaon na siya.
Juni!
So abrihi ang mga hinog.
Juni!
Pagkuha ka ng hinog.
Johnny! Johnny! Sige, Johnny. Ay, barat! Johnny! Uy! Ayaw ba itan?
Ayo tan.
Napuntan!
Oh.
No, no, no.
Wala na kambing. <laughs>
Ayaw ba? Sabi ano natin, Johnny?
Dahil nga man ko dali. Marlirin ayo na ko na.
No.
So guys, ang mga bata, ang mga pudya, busy kaayo sila sa panguha og passion fruit. Kaso lang, mga hilaw pa man ang uban oy.
Uy, naman dito, inog mo.
So dili nila makaon.
Oh, ganito sa aning inog na to.
Wa man siya lami og hilaw man.
Ako na lang. Bala kayo kano lang labog.
No? So mao ni siya.
Ayo. Ilabog na nako. Yo.
Oh my God. Mimi, why why asa chichi dong? So meron ding papaya dito guys, kaso lang gagmay pa kaayo ang bunga na.
Wow, magkaanta!
No, gagmay pa kaayo siya unod.
Nani? Dani!
Oh.
Dani!
Ay da kay mga usmog mo diha, mga usmog, mga lunod mo diha.
Ikaw na nako.
Haba? Ay, ang sarap niyan.
Dani ah!
Masarap kaya yan guys. Ethan, Malirin. Kumusta na kayo dyan?
Barat!
Sarap.
Bayot tantri ah. Watang ko Juni ay.
Kambing! Ano, mga kambing guys, ayun oh. Kambing. Ayun oh. Kambing, kini, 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 kambing.
Watang.